Don't you want me like I want you, baby? Don't you need me like I need you now? Sleep tomorrow, but tonight go crazy. All you gotta do is just meet me at the Maraming salamat po. Give it up for the Maneuvers Ignite. Good evening, everyone! Kamusta po kayo? Yee! Ayan, Max Masayang gabi, mga katropa. Hello po. Thank you so much for joining us tonight. I will be one of your hosts again. Ako po si Darren. And thank you so much for being with us tonight here to celebrate ang TNT 5G Max Masaya. And this is my first time hosting again for TNT after TNT Pop Show. So it's so nice to be back. And thank you again, TNT family, for having me. Ngayon naman, allow me to call back on stage my co-host for this evening. Nakasama niyo na siya kaninang hapon. At ngayon naman siya ay nagbabalik. Let's give it up for Alexa Ilacad! Hey, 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 hey!
Yes, I'm back. Hey, hey. Hello, Max! Masayang gabi, Darren. Ang galing-galing mo.
Maraming salamat. Thank you so much.
Binigay mo, napapasayaw ako. Gusto ko sumali.
Next time!
Next time, isali mo naman ako sa dance number mo.
<laughs> Oo.
Sino si Rose?
Ikaw si Rose.
Sana ako yon. Pero anyway, mga katropang, nandito pa rin tayo sa Market Market at parang dumadami pa tayo.
Yes.
Very good, very good.
Yeah!
Thank you so much, mga katropa, for joining us tonight as we celebrate the launch of TNT's 5G Max and TNT Panalo Phone.
Yes, and thank you sa nag-open sa TNT 5G Max Masaya Showdown. We have the NU Dance Company, of course, together with Mimi Yeah.
Uy, alam mo, pangarap kong maparinig sa kanya.
Oo.
Ah, mamaya ah, mamaya ah.
<laughs> Ang galing. Yes. <laughs> Pero grabe, ganito pala mga katropa, syempre, ang saya, di ba?
<laughs> Sobra! Kanina pa ako nandito.
Alam ko.
Kanina ko pa sila binubudol, pinapasaya, sana masaya sila.
<laughs> Yes.
Pero ito na nga, we also want to acknowledge, syempre, ang mga naggagandahan at naggagwapuhan natin mga katropa na nandito pa nga. Oh, ayan sila, sa harap.
Yeah!
Ayan, ayan sila. And shout out mo naman yung fans mo.
Oo, mga Darrenatics, hello po. Maraming salamat sa pagpunta.
Yes!
Ayan.
Hello sa ating mga TNT subscribers, ang ating mga influencers syempre, and magandang gabi rin po sa ating mga sales partners.
Yes.
Good evening, everyone! At syempre, kailangan nating makausap si kailangan ko, personally.
Eto na. Ito na yung chance mo.
Kailangan kong makausap ng personal si Mimiyuuuuh. Kaya Mimiyuuuuh, please join us back on stage.
Ayan na siya!
Ay, dito ako, Alexa and Darren.
Grabe naman.
Hiya!
<laughs> Hello ulit, Mimiyuuuuh.
Hello, guys!
Alam mo, sobrang napagod ako sa performance ko. Can I just say, kasi first time ko yun, kaya sobrang bilib ako sa inyo guys, kasi parang on a normal basis siyang ginagawa.
Bakit? <laughs>
And, oo, lalo ka na,
Siya! <laughs>
Maraming salamat.
Darren.
Oo naman.
Grabe. Max masaya talaga pagsama-sama tayong sumasayaw at kumakanta, oo.
Yes. Tama. Yes. Mimi, yeah.
Ano?
Thank you so much for joining us tonight. At baka naman sa mga katropa natin, marami, batiin mo naman sila.
Hello mga katropa!
Yeah!
Kamusta kayo? Ayan, buti ay gumandang weather kasi kanina medyo umuulan-ulan.
Yes.
Ayan, samahan niyo po kami hanggang matapos po ang ating programa.
<laughs>
Ayan, opo, at Max masaya pa po ang ating samahan with TNT 5G Max. Yes!
Yeah! Tama.
Yes! Meron ka bang message para sa mga audience members natin, mga katropa natin?
Alam mo, Alexa, sa totoo lang, wala talaga. Uuna na
<laughs>
Okay lang.
ako.
Bakit naman?
Singer
Hoy!
Ay, hindi.
ka.
Hindi. Baka konti lang.
Hindi, hindi, hindi.
Nakakahiya naman dun sa ribbon mo.
Ayan, yun.
Napakalaki.
<laughs> Kasi nga ako ang regalo ng TNT sa ating mga katropa.
Masasayang kung hindi ka magsasalita.
At may regalo rin ang TNT sa ating mga katropa.
Yes.
Ang 5G Max TNT. Yes, this is the newest and the latest 5G right now kasi mas mabilis na po at mas wide coverage ng ating 5G ng TNT.
Yes.
Yes.
Yes. Maraming salamat, Mimi.
Thank you so much, Mimiyuuuuh.
Thank you
Pero wait,
Oo.
guys!
kailangan ko lang,
Ah, sige, sige.
kasi first time kitang ma-meet.
Totoo ba, Alexa? Ano ka ba? Sabay tayong tinul. <laughs>
<laughs>
Ah!
Ano ba yan?
Hindi, oh, go, Alexa!
Hindi, kasi lagi ako nanonood talaga ng vlogs ni Mimiyuuuh. Tapos lahat ng mga content niya, pinapanood ko talaga. Tapos nagtataka lagi nanay ko, pag nagsasalita ako laging may, ah, yeah.
Oo.
Tapos sabi niya, "Ano ba yan? Bakit ka ganyan?" Ito po kung bakit.
Nahawaan ka na.
Ay, oo, asa ba si Mother?
Wala siya dito, pero makakarating.
Ah, wala si Mother.
Thank you.
Ah.
Approve ba sa sa'yo?
Thank you, guys. Oh, medyo flat siya, Darren, no?
Oh, yeah.
Oo nga.
Ah.
Flat, flat.
Hindi, I think kailangan lang ng training mo.
Oo.
Konti pa, konti pa.
Oo, ng vocalizationism. Next time, Alexa, iset natin yan.
Okay. <laughs>
Ikaw din, Darren, kasi napapansin ko medyo nagpa-flat ka rin minsan.
Sige. Konti, no?
Oo.
Sorry, sorry, sorry.
Sorry.
Next
I'll
Next time ha,
time.
try.
galingan nyo ha. Ha?
Thank you, Mimiyuuuuh!
Thank you, mga katropa!
Give it up once again for Mimiyuuuuh!
Oh, yeah!
Yay! <laughs> Thank you so much, Mimi, for joining us in today's celebration of a milestone in TNT's history.
Oh, yeah! Milestone?
Milestone!
Anong milestone yan?
Hindi kasi di ba a few years ago nilaunch ang TNT na 5G network. At ngayon, TNT is testing a more powerful version of 5G na tinatawag na 5G Standalone or 5G SA.
Tama. And today, we're calling it TNT 5G Max.
Oo.
Ibig sabihin, sa TNT 5G Max, max maganda ang service, max mabilis ang speed, at max quality ang customer experience.
Wow, 5G Max. Wow! Siyempre, ni-research natin yan.
Tama.
Oo. Kaya naman, and in short, ilan na lang sa mga benefits na nakikita nyo ngayon on TNT 5G. We have streaming, gaming, video calling, max pinabilis pa.
Kaya naman, sobrang bongga talaga ng celebration natin today. And I say deserve.
Yes, <laughs> deserve.
Deserve.
Oo. At syempre gusto ng TNT na ma-experience ng lahat ang TNT 5G Max. Kaya naman ngayon, nilaunch din ng TNT ang TNT Panalo Phone, the most affordable 5G phone in the market for only, eto na, 3,990 pesos.
Ito na. 990 pesos!
Grabe, 3,990 pesos. Pwede mo nang iregalo yun para sa Pasko.
Slay. I think bilhan mo ako nun.
Eh, sige, <laughs> madami. Oh, pero alam mo, Alexa, eto na nga, itong phone na to, 5G Max ready na, meaning kaya niya sumabay sa bilis ng TNT 5G Max.
Ay, gusto ko yan! <laughs>
At mabibili natin ang TNT Panalo Phone sa ating Saya Upgrade booth over there at sa mga smart retail stores and malls near you.
O, di ba?
Yeah.
O, anyway guys, ang smart, ang doon ang booth, okay? Dito, facing the stage right side, nandun.
Ayan, pwede na po kayong bumili doon.
Kung gusto niyo bumili, go! You know, we are so, so very, very proud of these developments.
Yes.
Kaya thank you, TNT. Thank you so much for paving the way to advance the technology para sa ating mga katropa, syempre, at para sa ating mga kapwa Pilipino.
Yes, tama yan, Alexa. Kaya naman todo ang ating celebration ngayong gabi. Marami pa tayong mga sorpresa, mga katropa, na dapat abangan, including special performances from my co-host sa It's Showtime, Jackie Gonzaga.